Hi guys! Happy Wednesday morning here in the Bulacan. Happy Wednesday morning po sa atin lahat at goodbye July. Tomorrow is August na. Have a nice day, everyone! At sana po nasa mabuti po tayong mga kalagayan today. Lahat na may mga sakit, gumaling na po, ipag-pray natin. Lahat po na mga pumapasok, ingatan po. At lahat-lahat po. Ingatan po tayo sa araw na ito. At lagi tayo mag-say thank you kay God sa panibagong buhay, panibagong, panibagong pagsubok, panibagong pag-asa, at panibagong lakas ng ating buhay. Today, magchikahan muna tayo, <laughs> guys. Kasi may nabasa po ako tungkol doon sa ano, yung bakit po may bayad ang kasal, may bayad yung binyag, may bayad yung mga etc. etc. sa simbahan po. Para sa akin, yes naman po. Kailangan po talaga may bayad po yan, hindi lang po sa Catholic. Para sa akin, sa lahat po, sa lahat na organization, sa lahat po na sekta, sa lahat po na ano tawag nun, sa lahat-lahat po, hindi lang po Catholic, hindi lang po sa Catholic po, may bayad po ang mga yan. Alam nyo guys, tao lang po ang nagpapalakad po ng simbahan. Tao lang po. Yung mga pari po guys, need po natin silang bayaran. Kasi tao lang po sila. <laughs> May mga pangailangan po sila sa buhay guys. Kumakain po sila sa araw-araw guys. At ang mga workers, may mga workers po yung mga simbahan guys. May mga tauhan po dyan. Kailangan din po natin sila bayaran. At yung pagpapagawa ng simbahan, yung pagtulong sa mga may kalamidad. Number one po ang simbahan nandyan guys. Hindi man po yan na dyaryo, hindi man po yan na TV lagi. Nandyan po ang simbahan para tumulong. Kaya may bayad po yan guys. Huwag po natin gawing issue kung bakit may bayad, etc. etc. Hindi lang po yan sa Catholic, kahit saan po guys. May bayad po yan. At alam nyo guys, sa Catholic guys, hindi po tayo inuobliga. No obligation guys yung pagbibigay dyan, di ba? No obligation na lagi tayo, "Hoy, wag kayong mag-ingay please!" No obligation guys yung pagbibigay natin dyan sa simbahan. Yung sa ibang simbahan guys, kung anong kinikita mo, 10% po na pupunta sa simbahan nila. Pero dito sa atin guys, wala. No pressure. Hindi tayo pinipilit kung magkano lang po ang ating kakayahan na magbigay po. Di po ba? Kahit 5 pesos lang po yan, kahit 1 peso lang po yan. Basta galing sa puso nyo po guys.
Nakikita ng Diyos yan. At pwede po yan sa simbahan. Kung ano lang po yung kaya natin ibigay po sa simbahan, yun lang po yun, guys. Walang sapilitan. Di po ba, guys? Yes, true, guys. Kaya wag na natin siya gawing issue or bakit may bayad po. Natural at yes na yes po. Dahil po tao lang ang nagpapalakad po sa simbahan. At ang simbahan po, marami po yan tinutulungan. At yung ating simbahan po, kailangan din po yan ipapagawa, guys. Ang mga pari, guys, nagmi-mission po yan. Ano po yung, saan po sila kumukuha ng pera, guys? Ano po yung mga pangailangan nila, guys? Kailangan po nila yun, guys. Kaya doon po lahat kinukuha po yun, guys. Ganon rin po ang pagtulong natin sa mga kalamidad. Ang pagtulong natin tuwing may mga dumarating na sakuna. Ang simbahan po, guys, nandoon at nagbibigay. Kaya wag na natin i-question po yun, guys, ha? Ang mahalaga po, tao sa puso natin ang pagbigay sa simbahan. Tao sa puso natin ang pagbayad. Kung ano man po yan, kasal, binyag man po yan. Patay man, patay man po yan, guys, ha? Taos sa puso natin po lahat yung guys. At hindi yan. Oo, obligasyon po ninyo, guys. Karapatan po ninyo yung guys, nagmagbayad. Kasi po yun yung nakasaad doon, guys. Para din po yan sa ating mga workers sa simbahan, sa pare, sa lahat-lahat po na tinutulungan, guys. Di po ba, guys? No issue lang po, guys, ha? Ang mahalaga, galing po sa puso natin yan. At wag na po tayo magtanong, guys. Thank you, guys. Have a nice day at mag-ingat po tayo palagi. I love you all at maraming salamat po sa nagwa-watch po ng mga video ko. Hindi ko man kayo kilala, nagpapasalamat po ako personally sa inyo. Maraming maraming salamat, guys. Sana po hindi kayo magsawa. At sana po visit nyo naman yung YouTube channel ko. Medyo maliit po ito, guys. Sana po subscribe nyo naman po ako doon, guys. Thank you, guys. Have a nice day. Mwah, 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 mwah.